Okay, simulan na po natin ang ating pagluluto ng ating pininyahang manok. So magigisa po tayo ng sibuyas. At pagkatapos ay isunod na po natin ang bawang. Next po, lagay na po natin ang ating manok. At ilagay na rin po natin ang ating patis. So, tatansyahin lang po muna natin ang paglalagay ng patis kasi baka umalat naman. So, sangkutsain lang po natin yan, yung ating manok, para po maalis ang lansa. Ilagay na rin po natin ang ating pamintang durog. So, takpan po muna natin at hayaang kumulo. Tapos, check po ulit natin. Ayun, dahil medyo natutuyuan na po. So, ilalagay na po natin yung ating pineapple juice na galing po dun sa ating pineapple chunk.
Tapos ay ilagay po natin ang ating carrots. Unahin na po natin ang bahagya yung carrots po dahil medyo matagal po ito maluto eh. Kaya kukulo na po natin yan kahit mga dalawang minuto. At pagkatapos ay isusunod po natin ang ating patatas. Ilalagay na rin po natin ang ating bell pepper. At lagay na rin po natin ang ating asukal. Pwede na po nating ilagay ang ating gata dahil malapit na pong maluto yung ating manok at yung mga sahog na gulay. So, titikman lang po natin kung okay na yung lasa. So, dahil medyo matabang pa po ng kaunti, magdadagdag po tayo ng kaunti pang patis. Okay, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po dito sa aking channel para ma-update po kayo do sa ating mga bagong recipe na atin pong i-upload. So, okay na po yung lasa. Ilalagay na po natin ang ating pineapple chunk.
So haluin lang po natin yan. So takpan po muna natin at hayaan lang pong kumulo. At pagkatapos ay okay na po yan. At gusto ko po yung medyo may sabaw, kaya hindi na po natin patutuyuan yung ating pong nilulutong pininyahang manok. So okay na po, luto na po ang manok, luto na, na rin po ang sahog, kaya okay na po, luto na ang ating pininyahang manok. Marami pong salamat.